O yun nga mga kaploki, gumawa pala ako ng bagong pond ko mga kaploki. Wala pa itong mga isda mga kaploki. Homemade backyard farm lang ito mga kaploki. Kaya tayo natin. Ayan, nag-isip ako dito, bibili ako ng isda mga kaploki. Kaya bumili ako. Ayan, bumili na ako. Instant, di ba? <laughs> O ayan mga kaploki, bumili ako ng tatlong par, kaploki, tatlong piraso pala. Ayan, nagmamadali ako kasi mukhang uulan na mga kaploki. Kaya nandito na tayo. Kaya open natin tong ating pond na ginawa. Ayan, di ba? Ang ganda. Ayan. Na ano na to, 5 days na to mga kaploki. Kaya itong binili kong isda mga kaploki. Iba-ibang klase ito mga kaploki. I-breed natin to. Ito nga pala yung ano, Silpin Molly na at saka ano, Gold Molly na yan. O yan sila mga kaploki. O tingnan mo yung Silpin Molly kaploki. Wala pang kulay yan mga kaploki. Pumuti siya, pero pag nilagay yan sa tubig mga kaploki, mag-iibang kulay yan. Yan yung tinatawag na blue Silpin Molly. O, di ba? Nagtuturn blue siya. O, sige, lagay mo natin ito ng 30 minutes. Kaya yan mga kaploki. Ayan na, bumalik na nga tayo after 30 minutes. Ayan na, check na natin. O, di ba? Umiba na yung kulay niya mga kaploki. Ayan na, oh. Lumitaw na siya. Kaya open natin ito. Tara, let's go. Ayan na. Nahihirapan ako dito kasi isa lang. Hindi ko mapatong yung camera ko mga kaploki. Kaya, okay, ang kukurap mga kaploki. Ayan na, umiba na yung kulay niya. Gumanda na siya. O, di ba? O, yan na. Open natin. Pinatong ko lang dito yung ano, camera kasi hindi ko mahawakan eh. Ayan, lalabas na natin mga kaploki. Ayan na siya. Ayan na. Ayan na. Ang ganda. O, di ba? Wow. Ang ganda yan. O, di ba? Ang ganda. O, yan na siya. Kanina puti yan. O, yan na. Ayan ang partner niya pala. O. Yan. Rare lang yung ganyang silpin mga kaploki. Ang isa nito, ano to, yung gold molly yan. Yun. Gold molly, yan. Gold marble molly. Yung dilaw na may itim. Ayan na sila. Ayan, nahihiya pa yan. O, di ba ang ganda? O, di ba? Ang ganda. Male pala yan siya mga kaploki. Yung isa na medyo puti na may brown, yan yung ano, female. O, di ba? Ah, sige. For more videos, follow lang mga kaploki. Don't forget to subscribe.